Ayan, magandang hapon na sa amin dito. Magandang araw sa ating lahat. Andito na tayo ngayon sa Calapan. Anong barangay ito, sir?
Masipit.
Barangay Masipit. Yan. Pakilala ka muna, boss.
Ako si Gilbert Abel, taga Masipit, Calapan Oriental, Mindoro.
Anong loop name mo?
Abel Loop.
Yan, Abel Loop, no?
Itong lahi nito, yung Grizzle, pag umitlog,
Mahina siya.
ano, dapa. Yun ang contender kami ng sa Batangas. Ano yun?
Nagpapalaro ka rin pala sa Batangas?
Oo, sa tropa ko. Hindi, binibigay ko naman dun. Siya naglilipad. Sinasabi niya lang sa akin ng ano. Katulad nitong huli. Ano, natitira na lang sa club ay na YB ay 11, baga, 5 ang amin, 4 ang amin.
Oo. Tibay, no?
Oo. Pero ang ranking na namin, third overall na siya. Oo. <laughs> Pero nakaraan din hanggang south, third overall din ang ranking. Kapatid din ito. Anak din niya.
Ayan, kahit hindi mo nasabihin yung bloodline ng pinakamagaling mo dito, anong ang nilipad nun?
800, ano, pamula Pangasinan hanggang yung sa Leyte, yung lampas ng MacArthur eh.
Maasim.
Maasin ba yun? Maasin ba yun?
Basta 800 kilometer.
Oo.
Ano siya? Anong solo clocker? Parang gano'n?
Hindi. Finisher din lang.
Finisher lang din.
Finisher din lang. Kaya lang, complete clocking. Kaya lang, ano, yung last lap nila, dahil parang nagdalawang beses ata doon. Hindi na, ano, hindi na nag-clock. Talo siya.
Oo. Pero yung mga anak talaga, ang gagaling, no?
Talo. Ayun. Oh, walang viewing na. <laughs> Nagcha-champion.
Walang viewing, nagja-champion.
Wala. Isa, basta tililipad mo lang.
Walang magamot, one day eat, no?
Oo.
Ayan, boss, anong advice mo sa mga newbie ngayon, sa mga namumroblema sa <laughs> sistema, etc. na mga pansier? Baka may advice ka. <laughs>
Walang sistema, bloodline.
Bloodline.
Pag wala kayong ano, yung panahon, edi talagang bloodline ang kuhanin nyo. Pero kung may time naman kayo, kahit okay lang yung mga kahit na kung saan mo niya lang makuha, mapapapalo nyo yun.
Pero talaga, pag busy ka talagang tao, siyempre bloodline, no?
Bloodline, doon ka lang aasa. Ang isa sa'yo.
Kaya lang medyo maanot din talaga, medyo magastos din. Depende rin.
Depende, kung isang pakain mo lang, isang kutsara sa isang
Hindi, yung ibon mismong bibilhin. Pare ba hanap ka ng bloodline, hindi naman siguro
ang hanapin mo yung mga maayaw ng ano.
maayaw. Yun yung sikreto. <laughs> Yung maayaw na or mag-quit na.
Oh, yung aayaw na magquiquit na magaling na mag-ibon, kuhanin mo yung pinakamatibay sa kanya.
Mababa na yan.
Mababa na yun. Eh, pagkatropa mo pa, ibibigay na sa'yo.
<laughs> Parang best experience.
<laughs>
<laughs> Yun yung ano mo.
Pero talagang tipid racing ako, wala. Walang ano.
Ikaw talaga.
Kahit nung kami nagkakarera sa motor, gagawin lang namin puro kuting-ting o kaya patama lang. Doon lang.
Yun lang talaga ano, sariling gawa talaga.
Ang ano talaga, di, katulad dito, kung sa motor, kailangan malalaking borm, malalaking barbula o ano. Dito, magagaling na ibon.
Ang kailangan.
Bloodline talaga.
Bloodline talaga. Walang sistema si sir na ituturo sa inyo.
Wala.
One day it. No?
Wala. Yung kay manood kayo lagi dito kay Mike, ito, lagi ako nanonood sa ano nito, basta pag binuksan mo ng TV ko sa YouTube, lalabas na mo, <laughs> lalabas na mukha nito.
Wala.
At saka kay Michael Rosquero, automatic na yan, sunod-sunod na yan. Sabi ni mami nga eh, sabi ng asawa ko, eh, sa ulo ko na yan eh, mga tunog ng mga bumad ng mga yan. <laughs>
<laughs> Yun na lagi ang napapanood.
Sa ulo ko na yung mga tunog niya mga yan, kahit yung anak ko, ay alam na eh.
Ayan. Baka may shoutout ka dyan, boss, na mga kalapatids natin.
Ay, di si ano, syempre yung aking dalawang ano, yung aking taga-abang, si Terde at saka si Pingo.
Yun, shoutout, boss.
Oo, yung dalawang yun. Kaya ako nananalo dahil syempre nun sa dalawa. Dahil may nag-aabang. Eh wala naman ako nag-aabang.
Buti na ano rin, oh. Masipag din.
Oo, hindi nila alam kung paano papasukin. Pag minsan, eh, kuya, hindi namin mapapasok. Sabi ko, eh, huwag kayong gagalaw kahit konti. Huwag kayong ano, <laughs> dahil yun ang ano niyan. Pagka yung isa naman, ilalabas mong asawa niya. Yung ganun. Kasi at least may observation ako.
At least nakahihimok mo rin sila magkalapate din.
Ah, meron na lahat sila.
Ayan, sino pa, sir? Mga shoutout mo.
Si Michael Rasquero.
Ayan, Boss Michael, Idol. Sino pa?
Si paring Joel. Yung mga naglilipad ko sa kabila na yung kahit papaano, sinasabi naman na, oh, akin.
<laughs>
Sa akin, wala namang problema yung ano eh.
Bigay kong kahit bagay bigay lang ano pa naman eh, pero yung karangalan kahit pa paano, yung mabanggit ka na, masaya ka na doon.
Oo, masaya na.
Oo, dahil
Kasi sir, mapapansin mo si sir talaga, hindi talaga siya on sa panalo, more on enjoyment kayo, no?
wala. Hindi, ako nagkakarera ko ng motor ay ang sa karerang yun, syempre pwede ka maaksidente. Eh, soft drinks lang permyo namin. Pag may merienda lang, kaya lang ikaw magbabayad ng merienda ko. <laughs> Eh, kasi kung pera-pera din lang.
<laughs> Yan. <laughs>
Wala eh, parang ano na kayo, hindi na kayo nag-aaliw nun.
Hindi na sugal na.
So, susugal talaga kayo nun.
Ayun.
Oo.
Ayun.
<laughs> Iba ano?
<laughs> Tao, tao wala. Ayan, wala pa, wala na. Sino pa?
Wala.
Yung mga taga dito.
Siyempre sa aking darling, sa asawa ko, nasuporta sa akin lagi.
Sa taga. Ano, gano'ng kahalaga yung suporta na lang ni Mrs.?
Swerte yun.
Oh, swerte talaga, no?
Oh, dahil pagka yung halimbawa, alam mo yung mood niya na yung nagbibigay pa siya ng pang-budget sa iyo, bigla ka mananalo. Hindi mo kaya, bigla ka mananalo. At saka yung masaya siya na yung, dati ano nangyari, maglo-load ka na ngayon, ganyan. Bigla ka mananalo. <laughs> Oo, pero pagka bad trip, parang, alam mo yung naka-finisher na yun, ba't nawala?
<laughs> Parang ang bigat, no?
<laughs> Oo, mabigat, mabigat. Kaya mahalaga yun, mahalaga yun.
Mahalaga talaga suporta ng
Oo, eh ngayon, masaya na, ayos na kami dahil kumbaga sana siguro naumay na rin.
na-enjoy na rin pati na, ay,
Wala. Kaysa naman paalis-alis ako, nandito lang ako.
Ayan.
Oh, yun ang mahalaga.
Ayan. Sino pa? Wala ka naman si shoutout?
Ay, kay Mike. Mike ng Bansud.
Bongabong.
Oo, ng Bongabong pala, ng Bongabong.
Si Tol Mike Martinez.
Oo, oo.
Oh, ayan. Sino pa? Mga taga dyan.
Tinuturuan ako niya mga yan eh.
Si Boss Borno.
Si Burnok, si Boss Manigo, napakabait na tao. Kahit pa paano, eh, basta't may time siya, eh, ano ka niya.
Nagre-reply talaga.
Oo, magre-reply talaga sila. Hindi sila yung mga ibang ano, kahit bibili ka na, ano ka pa eh.
<laughs> Hindi ka ma-reply.
<laughs> Oo. Eh sila, ay nako, mabait talaga si Boss Manigo.
Mabait talaga ito si Pang. Oh.
Hindi siya yung taong ano.
Hindi pati madamot sa pag...
Oo, pag may time talaga siya, magme-message ako siya, pasensya na, ano. Ay, okay lang ho, alam kong busy kayo yung tao. Oo.
Ayan. Sino pa? Wala na.
Wala.
Ayun, boss. Salamat. Talagang naabala ka namin dito. Nakailang sabi na din ako dito kay Idol Gilbert na mag-loop visit, no? Nagulat ako sa loop niya. Ang laki din. <laughs> Ang laki. Tapos dalawa na ngayon. Ayan, nag-i-enjoy lang talaga si Sir. Tapos napakaiba yung ano niya, yung sa pag-iibon, no? Depende talaga sa experience natin, no?
<laughs> Wala talaga mapapala.
Wala, depende.
Wala ka mapapala talaga sa aking sistema.
<laughs> Pero bloodline talaga, yun yung malakas sa kanya dito, no?
Bloodline.
And siyempre naka-adapt na yung ibon, tama.
Mm-mm.
Yun. Yun. Maraming salamat. Sana pag nag-champion ka ulit ngayong North, babalik ulit kami dito. Ayun, magpapasingsing pala ako dito. <laughs>
<laughs> Madamay ka sa gulong.
Yan. Abangan nyo yung pasingsing natin dito kay Boss Gilbert.
<laughs>
Yan, makakalaban niyo yun dyan sa MSP sa sunod. And thank you so much. Pa-follow po at pa-subscribe ng YouTube namin and Facebook page.